Aldwin Obod, hindi masama ang drug, sabi ni Marcos. Nako, hindi naman po niya sinabi. Wala naman pong ganong sinabi.
Hmm.
Click na sa ICC na si Digong, doon na niya patunayan na wala siyang kasalanan. Click, click.
Opo.
Kay Dan Fernandez mo yata nakuha yung idea na yung akusado ang kailangan magpatunay na siya'y walang kasalanan. Mali po, baliktad.
Ah.
Yung nag-aakusa sa kanya, yung state o yung ICC o yung prosecutor ang dapat siya ay patunayang may kasalanan kasi lahat po ay presumed innocent, hindi lamang sa ating konstitusyon, sa Universal Declaration of Human Rights at sa kanyang UN Declaration of Political and Civil Rights.
Opo.
Oh.
Lahat yan. Nasa kamay nating lahat yan.
Hmm.
Because we are the sovereign. Tayo po ang makapangyarihan. We are the single, indivisible particle of sovereignty. Mendoza, attorney, tama po ba na walang judicial authority ang DOJ? Wala po. Quasi-judicial sa pagde-decide ng probable cause. Okay, dapat si Marcos ang impeach. Paano may impeach yan? Hawak niya sa ilong yung karamihan ng mga kongresista.
Yun na.
Dahil sa mga akap-akap na yan eh.
Oh, yeah.
Oo. Hawak nila ang baril, ano ang panabla natin? Siguro naman when push comes to shove, eh, matatauhan yung mga tao. Hindi naman siguro babaril yan ng mga unarmed na demonstrators.
Hmm.
Si General Marbil ang nagsabing hindi masama ang <laughs> droga.
<chuckles>
Hindi naman sinabing direkta, medyo kengkoy lang ang pagkasabi na yan daw ay bahagi ng buhay kasi ginagamit daw sa paghahanap buhay.
Opo.
Mali naman yun.
Oh my goodness.
Mali naman talaga. Alam nyo kasi, yan ang sinasabi ko, Manang Jubes.
Pwede pala yun?
May mga ganyang mensahe na subliminally parang nanonormalize ang droga.
Droga.
Unang-una, sinasabi ni Marbil, kasama yan ang buhay, hindi lahat ng gumagamit ng droga ay kriminal.
Hanapbuhay. Masama.
Diyos ko po, alam nyo, nasa batas po yan na pagka ikaw ay gumamit ng ganitong klaseng mga drugs at ikaw ay walang prescription, illegal possession of drugs yan.
Hmm. Aray ko. Tama.
Oo. Paano? Shabu. Shabu, gumamit ka ng shabu, hindi ka kriminal. May nilalabag kang batas eh. Lahat ng lumalabag ng batas ay kriminal. Ano man namang mentalidad kasi yan?
Tama.
Talagang masisira ulo mo rito sa gobyernong ito eh.
Nagbabago.
Number 2, yung si Mabilog, binigyan ng pardon.
Oo, tama. Oo nga. Wow! Patay.
Anak ng teteng, bago yung mga kaso kay Garin, pinadismiss ng DOJ.
Malinis yung mga pangalan.
Anong mensahe nito? Basta kakampi ka ng administrasyon. Kahit anong kasalanan mo, okay ka.
Mm. Okey lang.
Tama bang mensahe yan? Kahit droga ang kasalanan mo.
Oh my God.
Kapag ikaw ay kampi ng administrasyon, baliwala yan. Anong mensahe niyan sa mga pulis? Tingnan muna natin bago natin tablahin yan. Baka kakampi ng administrasyon yan, tayo pang mapahamak. O, di ba?
Sus
Mm.
Yan ang mensahe niyan.
Mariosep.
Subliminally, kung hindi man direkta, unti-unting pumapasok sa utak ng ating mga kababayan. Ah, eto naman palang gobyernong ito ay hindi masyadong mahigpit sa droga.
Oo.
Magdroga na tayo. Mag-push na tayo.
Oo.
Total, takot na yung mga pulis ngayon eh.
Patay tayo diyan.
Ino mo kung sino pa yung lumaban sa droga, yung pa inaresto ng pulis, si PRRD.
Opo.
O, yung inakusa, na-acquit. O, si De Lima, na-acquit, oh. Narco-trafficking, Bilibid drug trade, na-acquit, oh, sa ilalim ni Pangulong Marcos. At ang unang pinasalamatan ni De Lima ay si Marcos, hindi yung hukuman, hindi yung abogado niya. <laughs> Ito mong subliminal message niya, no? Ano mangyayari?
Oh my God.
Yung sinasabi lang, <clears throat> magiging narco state tayo. Alam nyo, pag gaganyan, kanya-kanya na lang depensa. May right to self-defense na naman tayo.
Hmm.
Eh, mag-armahan na lang natin ang sarili natin.